So umakyat na si kuya. So ayan guys, umakyat na ng buko, no. Nag-request tayo kay kuya nga bumili tayo ng buko dito sa isla ah Isla Tingloy sa Masasa Beach. So ginawaan niya ng ano ng hagdan. So pupuntahan natin. Be, dito ka lang. Puntahan natin. So ayan, inaantay natin. Sabi ko bibili kami ng buko. Ayan, may ginagawa si kuya pero umakyat sila ng buko. So ganyan pagtanggal mga kapatid ng buko.
Ha? Hindi ko pinaikot, putang ina. Ang aking niyugan eh. Halos na makukupras. Ha?
So andun nalaglag yung buko. Yun.
Banat, baka mamura.
So pupuntahan ko si kuya. Tutulungan ko magdala ng buko.
Wala ang matindi baka walang laman.
So saan ba sila dumaan? <laughs> Kuya, sumunod ako. <laughs>
Ha?
Sumunod po ako.
Ha?
<laughs> Sumunod po ako sa inyo. <laughs>
Dapat nila ako sumunod.
Ay, masakit pala itong ano. Ay, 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 sumabit na. Oo. So, masukal yung daanan mga kapatid. Hopya.
Hindi naman kaya ikaw?
Pwede na yan.
Ano kaya?
<laughs> Oo.
At hindi tingnan kung may laman din eh.
Sige po.
May tao ka.
Ayun. Oh. Ay, kapakain ng kambing? Aray, aray.
Oo, katirik dyan.
Tinik pala.
Sa pumping.
Oo.
Ano, Brad? Hindi naman yan. Oh, ito pagkasarapan nga eh.
<laughs> Yun. <laughs> Ang kasama ko. <laughs> Ayan, preskong presko. Ayan, napakasarap.
Kuya.
Ang sarap ko yan. Buko ng malapit sa dagat, no?
Oo.
Iba ang lasa sa amin.
Iba, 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 ibang lasa pagkakuha na eh, Brad.
Iba, iba.
Ibang lasa ng niyugan ni Bina. Sa masasa. Ito na eh, na nakukuha ng alat.
Masarap, masarap tamis. Oo.
Hindi kagaya ng ibang sa bundok eh, sipsip lang, ulan lang na ano.
Mm. Mm. Ayun nga.
Kuya, anuhin mo to, kuya. Ay, okay na.
Ah, babiyakan.
Hindi, wag na. Kasi dalhin ko.
Dala namin sa taas.
Ah, dadalhin niyo sa taas.
Para lagyan namin ng...
Lagyan niyo ng asukal, yung gatas.
Mm. Mm.
Sarap yan, kuya. Lalagyan ko lang tangkay.
Mm.
Para kayo hindi mahirapan.
Eh, baka gusto niyo uminom at uminom na din kayo.
Inumin nyo na lang ang tubig. <clears throat> Kuya, inom ka muna ng tubig, kuya. Para, ano, mabawasan yung bigat. <laughs>
Hapon na to.
Ilang kambing na yan, kuya? Makaka apat.
Apat to, apat.
Ay, marami na rin pala, no?
Anong klaseng kambing ba nila?
May mga, mga alaga nila.
Anong breed?
Ano kuya, lalagyan na ng ano?
Uh, uh, yung hawakan. <laughs> Alam, tatanggal pala yan.
Di tulad ng ano.
Mm.
Eh, ilagay na natin sa bag.
May, wala bang damit yan?
Walang damit na.
Kasi ipasok mo sa bag.
Para ano.
Kasya.
Mm.
Ayan. <laughs>
Baka gusto mong uminom ng
Brad.
Saan tayo dadaan sa daw? Ano?
Meron, meron pa ng dalawa pwede.
So ayan guys. <laughs> Ito na yung buko na binili namin. So ininom ko na yung sabaw. Naubos na yung sabaw. Hindi nagpabayad si kuya, kaya lang nakakahiya kasi inakyat niya. Pinagpaguran niya. So inabutan namin ng ano, maliit lang naman inabot namin pero malaking bagay na para sa kanya. So binigyan kaming apat na buko, no. So totally ang buko dito ay ano lang, parang parang hinahayaan na lang nila na ano, malaglag, walang problema.
pag
Yan dito, pinabayaan siya, ang dami nga nilang buko dito. Niyugan. So ngayon, ayan, nagpakuha kami. Ang tamis ng sabaw, iba ang sabaw pala pag malapit sa may dagat ang ano, yung buko.
mga mababait yung mga tao, no?
Mm. Iba ang lasa ng sabaw. So pinilit kong inabutan. Kaya ayun. Oh, dito na tayo dadaan. So ayan, pauwi na kami, no. Yung uhaw namin natanggal dahil sa buko. Ang sarap ng buko. So babalik muna kami sa aming accommodation. Tapos naghanap kami ng kasama sa aming island hopping kasi dalawa lang kami. Medyo mahal pag dalawa. So kung no choice, wala nang talagang darating ngayong tanghali, baka mapilitan kaming mag-solo na lang ng ano, ng island hopping namin. Ay, sarap. Sarap ng buko. Ngayon, ito naman ay isa salad namin. Buko salad. So, only here in the Tingloy Island. So, very refreshing mga kapatid na yung lugar na to. Ha? Sarap. Yan, nagre-repair sila ng bangka. Dapat pala ikaw dadala nito para pumayat ka. Exercise ba? Kati ng ano ko ba, sinundan ko si kuya pag akit ng buko. Ang kati. Grabe.
Ito ba yun? Si Kuya ba yun? Yun kanina, hindi.
<laughs> May ano na po kami.
Apo, apo, sir. <laughs> Ah, pag meron po. Oo.
Uwi muna kami at pag meron. Oh.
Ah. Ah, sige po, sige, oh, para may kasabay. Hanggang anong oras kayo, kuya? Sa mag ano, island hopping? Ah, okay, okay. Makikita pa ba yung ang fish feeding niyan tsaka yung snorkeling? Ganong oras? Oo. Oo. Alas dos. Maliwanag pa yan kuya sa ilalim. Maliwanag pa po sa ilalim. Ah, sige, salamat. Ah. So, ayan mga kapatid. Ako, napakagan.
Mamaya para pagkakuan, iyaharap ko kayo pagbalik mamaya.
Ah, sige po.
Para pagbalik nyo,
Oo. So, ayan guys. Madadaanan nyo itong mga bangka dito ng mga station ng bangka for tourism purpose itong mga ganito. So, tumigil na sila sa pangingisda mga kapatid. <laughs> Hindi ko sure kung tumigil na ba. <laughs> Pero may isda pa rin talaga sila. <laughs> So ayun, ginagamit nila mga bangka nito. Ang iba nito ay for tourism purposes. Uh, mga turismo na dumadayo, turi, uh, no tourist, local tourist or foreign. Ito ginagamit nilang mga bangka. Going to ano, ba't sinarayan?
Kasi nga pinagbabawal na, di ba?
Ah, ba't nang kaya dyan? So ayan, ang kati. Bababad kaya muna ako sa dagat.